Magandang umaga.
Magandang umaga rin, mga kababayan.
Maayong buntag.
Maayong buntag sa mga kababayan natin.
Assalamualaikum. Hebreo.
Boker Tov sa Hebreo.
Oo.
Sa mga Bisaya, maayong buntag. Sa mga Bicolano ay magandang umaga sa inyo tigabos.
Ayan po. Gabos.
Ayan.
Oo. Araw ng Martes po ngayon.
Opo.
At naparito si Antonio Lagorin, Brother Antonio Lagorin, dahil sa nangako siyang pupunta sa dito dahil sa meron siyang dalang mga Herbal.
Herbal. Yan.
Ito ay tanglad.
Ayan, tanglad.
Tanglad. Tanglad at
Nagpanormal sa dugo.
Alam natin na nagpapanormal sa dugo.
Yan. Nagiging shampoo.
Pwede rin sa shampoo.
Oo.
At
Pwede rin gawing pang-spray sa mga langgam.
Okay. Ang pakay, bakit ako niya dinalhan dito ay lulutuin ko ito, hiwa-hiwain ko, tapos kasama ng oregano.
Yan, oregano.
Ako, ang oregano ni Pastor kapiranggot, bakit kaya?
Kalabo, kalabo.
Karabo.
Oh, pasensya na.
Lulutuin ko to sa langis at ilagay ko sa asin.
Yes.
Ilagay ko sa bote na may asin at sisindihan pagdating ng hapon para yung lamok ay aalis or mahilo. Tama ba?
Tama, opo.
Tama, di ba, no?
Oo, hindi nila magustuhan.
Pero bago ang lahat, Brother Anthony Lagorin, hindi ka man lang nagbati sa iyong mga kamag-anakan.
Ay, oo nga. Binabati ko ang aking mga kamag-anakan sa Leyte. Siyempre, si Ate Ami, si Pipi, si Riza, at ang mga pinsan ko doon, mga pamangkin ko doon, sila si Alberto Lagurin, sina Analisa Lagurin, si Lucio.
O baka maubos yung ating oras.
Oo, sige.
Brother Anthony, bali, ako din, Binabati ko yung aking mga kamag-anakan.
Oo. Paiksiin ko na lang. Opo.
Para sa lahat.
Oo.
Eh, hindi ko na isa-isahin dahil nga, ano, si Brother Antonio Lagorin ay aking kapartner sa YouTube.
Opo.
Siya ay madalas nag YouTube Brigade. Ibig sabihin ng YouTube Brigade ay siya yung taga-text para i-inform ang lahat ng kaibigan niya na tinuturuan ng salita ng Diyos.
Opo. Siya nga po.
At sa mga nag-acquire ng mga lupa na mag-like kay Pastor o kay Antonio o kay Brother Antonio Lagorin.
Tony. Opo.
Ayan po, di ba? So, ngayon, balik ulit tayo dito. Ito ay aking hihiwain at pag nahiwa ko siya, lulutuin ko siya sa langis.
Opo.
At pag naluto na kasama ng oregano, at gagawin ko siyang lampara.
Tama.
At pag nagawin ko na siyang lampara, bakit kunti lang ito?
Kunti lang kasi nangamatay yung iba hindi nadiligan. Pasensya na ah.
Okay.
<laughs>
Ngayon, pag sinindihan ko sa gabi, ang lamok ay iiwas or mahihilo. So, magandang kaalaman yan, Brother Anthony.
Opo, napakaganda yan.
No? Magandang kaalaman, lalo na sa mga nanirahan sa rural area. Di ba?
Opo, totoo yun, totoo yun.
Kaysa yung gagamit ka ng katol, ha? Maliban sa binili mo ang katol, pag naamoy mo yung katol, ay nagko-cause ng ubo.
Oh, yes.
At nagko-cause ng cancer. Sorry, hindi ko naman sinisiraan ang katol, pero eh ikaw gusto mong katol. Eh hindi mo alam yung anong epekto pag nakakalanghap ka ng kung yung ngang ano eh yung insekto namamatay, mas lalo sa tao.
<laughs>
Pero dahil dito ay herbal, organic, mas maganda, di ba?
Opo.
Mas maganda. Kaya, oh, ngayon, dahil sa nagbigay kami ng impormasyon sa inyo, bali, paki-subscribe naman.
Ayan, oo. At saka pag-like kayo kay Edgardo L.
Opo.
Gases.
Oh, sa akin kasi nakapangalan.
Oo.
Ngayon, pero ka-teamwork ko si Antonio Lagorin.
Yan.
Brother Antonio Lagorin.
Opo.
Ka-teamwork ko siya.
Tinulungan ko siya dahil matulungin itong taong to.
O meron din siyang dalang mga
Oh, yung tubo.
Tubo.
Vitamin C.
Vitamin C.
Oo. Gamot yan. At kung wala kang asukal, pwede na rin yan kasi diyan galing ang asukal.
Oo.
Yan.
Dinalhan niya ako. Sabi ko, Brother Anthony, hindi naman ako pwedeng magpangos o magkain ng ganyan dahil sa wala naman na akong ngipin.
<laughs>
Sabi niya, kay RR na lang, kay Peter.
Oo, yan.
Yan.
Meron pa doon. <laughs>
Dito sa Tanglad, maraming pwedeng pakinabang o properties nakapagpababa ng dugo din ito.
Oo. Oo, nakapagpa-normal.
Ngayon, minsan ma-research mo, Ito din ay ginagamit sa pagluluto ng tinola.
Tinola, tinola. Oo, hinahalo yan.
Oo, sa tinola.
Masarap kasi yan.
Hindi lang sa tinola, yung tinolang isda, yung instead na gagamit ka ng Magic Sarap, gagamit ka ng bitsin.
Oo. Yes. Oo.
Ito, pampalasa.
Oo, kahit anong luto, pwede yan.
Oo. Yan.
Adobo, pwede.
So, nakaka-relate kayo nito.
Paksiw, pwede.
Alam na ninyo ito, di ba? So, ayan po. So, ngayon, mamayang gabi, lulutuin ko na ito para...
Yung iba nga, brother, ginagamit din yan pag nag-ihaw ng bangos, ilalagay sa tiyan.
Ah, ganun din sa litson.
Oo. O sa litson, tama ka.
Ganun din sa litson.
Maraming gamit niyan.
Maraming gamit. Oo. Ayan po.
Yan. Okay. Oh.
Dadako tayo sa ibang segment.
Oo po.
Dahil sa ito ay natalakay na natin.
Oo.
At purihin ang Diyos.
Amen, amen.
Amen?
Tama.
Purihin.
Salamat. Purihin natin lagi ang Diyos.
Pasalamat tayo sa Diyos dahil isa o dalawa na nagtitipon.
Narito siya sa ating kalagitnaan. Tama ka, brother.
Amen. Oo. Malaking tulong ito sa mga tao na nasa rural area na una, walang pambiling
Kumpleto Ricardos.
kung pambiling katol.
O eh, oo, iba pa.
Ito pa lang, no?
Oo.
Ngayon, kung pwede ka namang gumamit ng mantika, pwede ka rin gumamit ng lana para dito. Ayan po. So, ayan.
Okay.